Paborito mo din ba ang chopsuey? Nako guys, sure akong 100% na magugustuhan mo ang version ng chopsuey recipe natin. Gagawin kasi natin niya mas pina-creamy at mas pina-overloaded dahil sa mga sangkap na ilalagay natin. Dito nga sa ating pan ay maglalagay lang muna tayo dyan ng kaunting mantika lamang po. Then kapag uminit na yan, ay ilalagay na natin ang half kilo ng manok. Bali, breast part po ng manok ang binili natin dyan at pinachop na din po natin yan sa katamtamang laki lamang po. Inuuna po nating lutuin ang manok dahil medyo matagal po itong maluto. Lutuin lang muna natin yan ng 3 minutes bago natin ilagay ang susunod na ingredient. At habang niluluto natin yan, gusto ko lang po munang i-shout out si Mama Ristanierla at si Mama Maria Imelda Buhain na laging nandyan para manood sa ating mga recipes. Maraming salamat po sa inyo. Kapag bahagya ng naluto ang manok, ay pwede na din nating ilagay dyan ang half kilo din ng atay ng manok na may kasamang puso. Halu-haluin lang muna natin yan kasama ng laman ng manok. Then saka naman tayo dyan maglalagay ng kahit anong preferred ninyong seasonings, konting paminta at isang kutsarang patis. Dito pa lang ay maglalagay na tayo ng pampalasa para mas kumapit na sa karne yung pampalasa na inilagay natin. Huwag nating masyadong i-overcook dito ang atay ng manok, guys, dahil magkakadurog-durog po yan habang hinahalo-halo natin. Lulutuin lang natin ang atay kasama ng laman nito ng 5 minutes lang. Enough na po yan para maluto ito. Once maluto na natin ang laman ng manok at atay, ay pwede na nating i-off ang apoy at hanguin then i-set aside. Sa same pan na ginamit natin, ay maglalagay na tayo dyan ng mantikang panggisa. Kapag mainit na ang mantika, ay igigisa na din natin dyan ang hiniwang sibuyas at bawang. Palalabasin lang natin ang aroma ng ginigisa hanggang makaabot ang amoy niyan kila Ma'am Giolanda Pilomeras at Ma'am Minerva Borgonya. Shout out to you mga madam. Salamat sa laging pagsubaybay. Kapag nagisa na ang mga aromatics, ay pwede na nating ilagay yung laman ng manok na iniluto natin kanina. Hiniwalay ko na nga po pala yung atay sa laman, guys. Sabi ko nga po kanina, ayaw nating ma-overcook ang atay dahil magkakadurog-durog po ito. Gisa-gisa muna natin ang laman ng manok ng kahit 2 minutes lang hanggang sa kumapit na sa manok yung lasa ng ating aromatics. Then saka ilagay ang hiniwang carrots, sayote, at young corn. Uunahin nating lutuin yan dahil medyo may katigasan po ang mga gulay na yan compare sa ibang gulay na ihahalo natin. Gisa-gisa lang natin ng 2 minutes at saka naman natin ilalagay yung sabaw ng pinaglutuan ng manok kanina. Malasang malasa yung sabaw na yan, guys, kaya wag niyo pong itatapon ha. Takpan muna natin ito at hayaan muna natin kumulo ng kahit 2 minutes. Then saka ulit buksan at halu-haluin paminsan-minsan. Kapag medyo half-cooked na itong mga gulay, ay pwede na nating ilagay yung broccoli at cauliflower na hiniwa-hiwa natin. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin na interesado ka sa chopsuey recipe natin. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin At mag-comment ka na din po kung taga saan kayo. Malay mo po, ma-shoutout kita sa mga future videos na gagawin natin. Maraming salamat po! Kapag naihalo na ang cauliflower at broccoli, ay ilalagay na din natin dito ang isang lata ng evaporated milk na siyang magpapakreamy ng ating chopsuey. Lalagay ko na din po dyan ang kaunting asin, konting paminta, at isang pirasong chicken cube. I-mix-mix lang natin yan all together, then saka naman natin takpan at hayaan munang kumulo. Paminsan-minsan ay buksan at halu-haluin ito para hindi naman masunog yung ilalim na part nito. Kapag sa palagay nyo po ay malapit nang maluto ang mga gulay, ay pwede nyo na din pong isunod ang atay ng manok at red bell pepper. Mix-mix lang ulit natin yan hanggang sa magsama-sama na all together ang mga sangkap. At this point ay titikman ko naman yan kung okay na ba ang lasa nito. Magdagdag na lamang po kayo ng asin kung natatabangan pa kayo guys ha. Pero sa niluto natin ay okay na okay na po ang lasa nito. Kaya pwede na tayong maglagay dyan ng slurry mixture. Pinaghalong cornstarch at tubig lang po yan. Yan po ang magpapalapot at magpapasosi ng ating chicken chopsuey. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa bahagya ng lumapot ang sabaw natin dito. And para sa huling ingredient natin, maglalagay naman tayo dyan ng nilagang itlog. Wala na po kasi ako nabiling pugo, kaya itlog na lang po ng manok ang inilagay natin. Halu-haluin lang natin yan for the last time and pwedeng-pwede na nating iserve itong ubod ng creamy at napakasarap na creamy chicken chopsuey. Itsura pa lang nito guys, talaga namang nakakatakam na no? Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada mo at subukan nyo na ding magluto nito.